Kung may masasabi sa'yo ang future mo ngayon, ito ang sasabihin niya. Salamat dahil pinili mong simulan alagaan ang atay mo. Tahimik man ang atay, pero alam mo, mahalaga siya. Kahit walang sintomas, hindi mo hinayaang lumala bago ka kumilos. Kung simpleng desisyon mong alagaan ang sarili mo, yung uminom ng tubig, bawasan ang stress, at bigyan ng suporta ang atay mo, malaking bagay na yan para sa atay. Dahil ngayon, mas magaan ang pakiramdam mo, mas maayos ang tulog mo, at mas may lakas ka para sa araw-araw. Kaya magpapasalamat sa iyo ang future self mo dahil pinili mong mahalin ang iyong sarili. Pinili mo maging proactive, hindi mo hinintay ang sakit bago ka kumilos. Subukan ang LiverLive Pro. May 500 mg Silymarin na tumutulong sa liver cell protection, antioxidant defense, at overall liver health. Hindi lang supplement ito, kundi paalala na mahalaga kami, handang tumulong sa journey mo bawat araw.